Ang bongga ng nanay ni Kathryn Bernardo. Aba, agad nagtrending sa online world ang madamdaming post ng nanay ni Kathryn Bernardo. Sa Instagram post ni Mommy Min ay makikita ang mga photo at video ni Kathryn kasama ang dalawang niece na sina Lhexine at Qyona. Mukhang aliw na aliw nga rin si Tita Min sa A I photos ng noong bata pa si Kath kasama ang kanyang nieces. Aakalain mo tuloy na kalaro ng little Kathryn ang dalawa niyang pamangkin. Kasama rin kasi ang computer-generated photos sa viral I G post ni Mommy Min. You come from a line of strong women who love fiercely and live fully. You are never alone, my love is always with you, wrapped around you like the softest quilt, no matter where you are. Iyan ang caption ng ina ng aktres sa kanyang viral post. Siyempre, kinilig at sobrang na-touch ang solid fans ng Asia's Superstar sa nasabing social media post. Pero hindi lahat ng tao ay ganun ang naging pananaw sa I G post ng Bernardo matriarch dahil may ilang mema na binigyan ito ng kulay at ibang kahulugan. Kuda ng mga online chismosa, mistulang nagsusoft launch na nga raw ang celebrity mom sa love life ng kanyang bunsong anak. Mukhang tanggap na nga raw ni mother ang bagong karelasyon ng anak matapos umingay na may bago na raw girlfriend ang ex-boyfriend ni Kath na si Daniel Padilla. Marami rin ang nagsasabing obvious daw na may tampuhan ng mag-ina kaya ito nagpost ng quote tungkol sa unconditional love ng isang ina sa kanyang anak. Tumatak daw kasi sa isipan nila yung katagang pinost ni Mommy Min na you are never alone. Hay nako mga tao talaga. Nag one plus one na naman. Pilit na ginagawa ng isyo ang mag-ina. Nakakaloka. Heto ang masasabi ko tungkol sa kuda ng netizens, matagal kong nakasama sina Tita Min at Kathryn kaya alam ko kung gaano ka-close ang mag-ina. Madalas ngang kwento sa amin ng nanay ng aktres, kapag may problema raw ang bunso niya ay ay naglalambing daw ito para tabihan siya sa kama at saka ito iiyak sa kanyang balikat. Feeling ko, baka namimiss lang talaga ni Tita Min ang youngest child niya dahil bumukod na nga ito ng tirahan. So tigilan na sana ang pang-iintriga sa mag-ina. Ano ang sa inyo sa balitang ito?